Uy, ngayon po, nananawagan ng boycott etong mga pulahan. Alam niyo naman, yung mga diehard at mga pulahan talagang hate na hate yan or nila si Vice Ganda at syempre ang It's Showtime. Nga pala, bumalik na po sa ere ang It's Showtime at ngayon ay patuloy na na magngangangal uli yung taga-kabila. <laughs> Pero dito tayo, Vice Ganda for McDo. So hindi na daw sila kakain sa McDonalds. Eh paano yan? Ang endorser din po ng Jollibee ay isang kakampink na si Jolina at ang kanyang family, di ba? At yung iba pang iba pang fast food katulad ng Chowking, ano pa ba? Lahat yan ay mga kakampink na celebrities. Na ang ibig sabihin, sila ang tunay na namamayagpag at yung mga celebrity na sumuporta sa Uniteam, sila po ay sumulpot lang nung panahon ng eleksyon dahil sa kawalan. <laughs> Dahil sa pangangailangan. Ganyan-ganyan po ang nangyayari. So matindi yung batikusin ng isang Vice Ganda. Okay. Pilit niyong binabagsak. Matagal niyo nang tinatrabaho, di ba? Etong si Vice Ganda. Hindi lang po si Vice Ganda, kahit po, y- po yung mga celebrity ng A B S C B N. At karamihan dyan, hindi man lahat, ay mga kakampink kasi. Okay. Alright, Unkabogable star Vice Ganda is the newest brand endorser for a global fast food chain. Ito yung patunay na lalo pong nadadagdagan ang mga brands, ang mga produkto na tumi- nagtitiwala kay Vice Ganda. <laughs> Ganyan po kabigatin yung mga taong pilit binabagsak na itong mga diehard at mga pulahan. Sila naman talaga ang salot at panira ng ating bansa. Yung mga pulahan, mga diehard, mga bayaran na nasa social media. Sila po talaga ang totoong kalaban ng ating bayan.